Hi po. Kay Ma'am Amy po.
Hi, ma'am! Grab lady!
Hi, yes po, ma'am.
Napasakay ulit ako sa'yo.
Sa akin, ma'am.
Oo, tatlong beses na.
Ah, parang yung taga ano kayo, ma'am. Ah, dito banda sa may, oo, Summer Wind.
Summer wind. <laughs> Kumusta ka na?
Eto, ma'am.
Very successful ka na.
Ah, hindi naman. <laughs> Medyo nakakaluwang na, ma'am.
<laughs>
Kasi malaki na yung bata.
Oo. Ah, oo.
<laughs> Oo.
Unlike dati, ano, pandemic tayo nung first time ko sumakay sa'yo eh.
Mhm.
2021, I think, o 22.
22, ma'am. O, tagal na rin.
Oo, doon ka lang nag-start. Doon ka pa lang nag-start na nag-grab, no?
Hindi, ma'am.
22.
2019 po.
Ah, 2019.
Mhm. Para kayo yung sa bangko, ma'am, no?
Ah, ah.
Ah. <laughs> Pero naging dalawang beses na nun, ma'am. Last year yata or 2 years ago.
Parang last, basta naihatid mo ako sa ano, ah, sa, hindi, sa tanda mo, sa Quezon City pa.
Sa bahay niyo, ma'am. Da. Ah, sa Quezon City pa, ma'am. <laughs> Hindi ka matandaan.
Oo, walang laman ang karsada nun.
Ah, pandemic, ma'am.
Pandemic yon.
<laughs> 2022 nga yata rin yun, ma'am. Ah, ah.
Oo, tapos last year yata nakasakay ako sa iyo once din.
Mhm. Ah, yun. Naalala ko naman kayo basta yung nasa bangko.
Kada taon naman eh, <laughs> naiisakay.
<laughs> Sasakay ko kayo, ma'am.
<laughs>
Tiyempuhan lang talaga, ma'am.
Oo nga eh. At least dito-dito ka ngayon.
Oo, ma'am, dito na lang. Hindi katulad dati na lumalagari kahit saan.
Oo, kasi di ba yun yung ano mo noon?
O kahit saan ako nun, ma'am. Ngayon, oo, di ba ako vlogger nun, ma'am?
Wow, may free toys for children. <laughs>
<laughs> Ngayon nagba-vlog na ako.
Ano, may kinikita ka na sa vlog mo.
Wala pa naman, malapit na sana. Pero hindi naman kasi ganun ako kadalas mag-upload. Kaya hindi pa ano talaga sa kitaan.
Oo. Oo, oo. Ay, at least, ano, mga pinagkakaabalahan mo.
Mhm.
Ay, yung anak mo, di ba sabi ko sa'yo, eh,
Mm. Ay, oo, kayo yung nagsasalita, ma. Ay, yung nagsabi nun na sa may school.
na dito, oo, nakapasok ba siya?
Ay, hindi, ma'am. Kasi ano, iba yung ano niya sa school eh. Ah, tawag nito, yung course niya, HM siya, pang resto. Eh, wala naman doon sa ano, sa, oo, wala siya doon sa ano.
Ay, wala sa college, wala pa.
Hindi, ma'am, wala siya doon sa, parang, oo, curriculum ng ano, ng DASMA.
Oo, curriculum. Oo.
Ayun. Sa ano naman siya, Kabsu, ma'am?
Ah, ayun pa rin, okay pa rin yun.
Mm. Ano siya, working student naman din eh. Nag-ano siya, tawag dito, nag-aaral tatrabaho.
Mm.
Third year na siya ngayon. Sariling paaral niya. Tama kayo yata yung nagsabi nga nun, ma, na ano, mm, mm,
Wow! Oo, na i-enroll mo. Kasi nga 'di ba, nagkataon, ganyan, tapos eh, pandemic.
mm. Parang nag-stop, yung time na yun, naka-stop siya eh.
Oo, naka-stop siya noon, oo.
Ah, mm.
Eh, at least, oh, third year na.
Ano, third year na siya. Parang gusto na nga huminto kasi kumikita na ng pera eh.
Dahil anong ginagawa niya?
Ano siya, sa IT.
Wag kamo! Ha?
IT. IT siya dito sa Makati. Parang naaano na rin siya eh. Kumikita na rin ng 35 yata eh. Parang naaano siya.
Wag kamo, iba pa rin kamo pag-graduate.
Kaya nga sabi ko nga sa kanya eh.
Mas mataas pa ang makukuha niya basta graduate.
Sabi ko, mm,
Pero kapag hindi siya graduate, hanggang ganyan lang siya.
yun nga sabi ko sa kanya.
Yun ang sabihin mo sa kanya.
Tinatyaga naman niya.
Mm.
Tinatyaga niya na ano, three times a day lang, a week lang yata siya sa Kabsu, Monday, Friday, Saturday. Tapos sa school niya, Monday to Friday lang. Kumbaga, dun siya nagbabawi ng tulog Sabado, Linggo.
Oo, oo.
Tapos sa school, sa ano daw siya natutulog sa office nila. Eh, bago pa lang yung office din nila.
Ano nga ba yan? Babae yan eh.
Babae, ma'am, oo, babae.
Oo.
Ano na, 22 na siya ngayon eh. Mm.
Biruin mo, tanda ko pa rin ang ating mga pinag-uusapan. Kahit ang dami-dami ko rin ano.
<laughs> Pero tatandaan ko, ma'am, yun, yung sa bangko na pick up ko kayo. Yung sa Quezon City, di ko na maalala kung
Sa bahay mo ako na pick up noon, tapos hinatid mo ako ng Quezon City. Ano yun eh?
saan yun, ma'am.
Ah, sa,
Hotel? Hindi.
oo, parang condo.
Condo.
Sa, ano nga yun? Ah, ano nga ito? L,
Hindi ko na rin matandaan, ma'am, eh.
oh, basta yun doon sa may,
Basta, <laughs> basta yun, oo. Basta yun sa Quezon City noon.
oo.
<laughs> Ano pa nun, ma'am? Wala pa kaming ano nun. Wala pa kaming tawag dito, wala pa kaming booking planner, di ba? Auto-accept lang ako, kamo. Ano lang ako noon, kuha lang ng kuha kung saan mapunta ako noon.
Oo, oo, kasi sabi ko, first time ko kasi nakasakay ng lady driver doon, nung time na yon.
Ngayon, mm, oh,
Tapos eh, nagkakwentuhan tayo.
mhm. Tapos, ngayon, ma'am, ano na lang, may booking planner na ang Cavite. Area ko na lang dito. 12 ng, oo, 12 ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi.
Oo, pwede na yon. Okay yun.
Oh, tas guaranteed kami na may bayad kay Grab. Kaya okay na, oo.
Ah, may bayad din.
Guaranteed. Kumbaga, halimbawa sa 12 o'clock ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi, naka 1,000 lang ako.
Oo.
Tatapalan niya para maging 1,300 kasi guaranteed kami na 1,300 lang eh. Di kulang siya ng 300, tatapalan niya.
Oh.
Di may 1,300 na yon. Tapos sa per ride, 50 pesos.
Oo.
Kung makasampu kami, di additional yon sa times 50 pesos.
Oo, oo.
Pero kung nakaano kami, naka 1,300 na kami sa loob ng 8 hours, di niya natatapalan. As in, guaranteed kami.
Ah,
Kaya yun na lang, dito na lang ako. Hindi ganun kalaki ang kita.
pero hindi ka naman pagod.
Pero, yes ma'am.
At saka yung risk, at saka yung risk, at least, dito-dito lang.
Hindi pressure. Mm. Dito, dito, kumbaga talagang, oo.
May kahit paano yung mga tao, kahit paano, dito lang, alam mo kung saan mo If ever winalang hiya ka or whatever.
Mm. Mhm. Mhm.
Eh, 'pag Maynila ang hirap.
Ano naman din ma'am, sanay na ako 'di ba sa Maynila din. Yun lang nga talagang ano, kumbaga dito ka na lang at least.
Oo. Traffic pa lang, pressure ka na dun.
Oo. Yes ma'am, sa ano, hindi katulad dati no, nung ano, no, talagang ano pa, hindi ganun kadami ang volume ng sasakyan.
Oo.
Pero ngayon talaga pag kahapon, nag-Maynila ano,
SLEX tayo, oo, nag-Skyway tayo nun eh, natatandaan ko kaya.
mm, <laughs> hindi ko na lang matanda sa dami rin, pero natatandaan ko kayo ma'am na na-pick up ko kayo dyan eh.
<chuckles>
Ang pinakatandang-tanda ko, yung hinatid ko kayo dito sa may ano eh, sa ano eh, Summer Wind eh. Ah, yun last eh.
Oo. Mm.
Hmm. Tapos
Yun yung sinabi mo sa akin na may YouTube ay meron ka ng
yun na yun ma'am. Nag-umpisa last year na nga yun.
oo, oo.
Parang last year or 2 years ago. Magto 2 years na ako sa YouTube eh. Baka last year nga, oo.
Oo, may YouTube channel ka na sabi mo sa
Mhm. Bago pa lang nun eh. <laughs> Bago-bago pa lang yata ako noon.
oo.
Eh ngayon may 2,000 subscriber na ako eh.
Oo, 'di ba?
<laughs> 2,700 na rin eh. Wala, may free toys ba ako nun, ma'am?
Ah, wala.
Wala pa.
Wala pa nun, wala pa.
Wala pa nun, oo. Nag-ano lang yon may, pero may barrier pa yata last year, no? Parang may barrier nun pa ako, oo.
Baka, oo. So, tinanggal lang naman yung barrier parang last quarter of the year.
Mm. Mm. Nagtanggal na nga ako kasi no'n, sabi nila, "Bakit may barrier ka pa?" Eh, sabi ko, "Hindi kasi umuwi ako ng madaling araw no'n, eh."
Oh, mahirap.
Kaya hindi ko talaga tinanggal siya no'n, hindi ko pa tinanggal. Dahil nakikipagsapalaran pa nga ako sa Maynila no'n kahit 1:00 umuuwi, eh, hindi ko tinatanggal.
Oo.
Eh, ngayon, safe na safe na rin naman sa Grab kahit paano may audio na, eh. <laughs> May audio na, hindi na gano'n ka-ano.
Kaya nga.
Dati naman, safe naman dati, pero mas safe ngayon.
Oo, totoo.
Mhm. Tsaka talagang dito na lang din ako ma'am dahil ano eh, kumbaga may guaranteed ka na bayad, di ba? Tapos dito fresh.
At saka maasikaso mo pa yung pamilya mo pag-uwi mo.
Oo, tsaka malapit lang ma'am. Pag umuwi ako, 8 o'clock tapos na ako. Uwi na ako.
Mm.
Yun. Pag 8 o'clock. Pero pag mga ano ma'am, mga araw ng ibang araw, na Biyernes, Sabado, bumabawi ako. Nagte 10 o'clock ako ng gabi na. Hanggang 10 na lang, oo.
Dito lang din sa'tin?
Hindi, pag napunta ng halimbawa, Alabang, set din na ulit, pabalik.
Alabang?
At least naka isang pasahero na ako ng papunta, pabalik, isa pa.
Oo.
Ganun ang ginagawa ko. Pero pag ngayon mga matumal, 8 o'clock na, uwi na ako eh. <laughs>
Pahinga plus asikaso sa mga bata.
Mm,
Ilang taon na yung maliit mo?
malalaki na rin. Ano na ngayon, ma'am? Ano na, 6 years old na.
Oo.
Nautusan na.
<laughs>
Hindi katulad dati na talagang ano eh. Kumbaga, syempre may dalawa, asikasuhin pa ngayon, hindi. Nauutosan mo na, oh, bumili ka ng ano doon, kumuha ka nga ng ano na. Medyo magaan na ang ano, ang buhay.
Oo, oo.
Kasi nung nakaraan, medyo mabigat kasi dahil may batang maliit na inaalagaan.
Mm.
Hindi basta-basta kagad nakakaalis.
Tapos, eh, maggaganito ka.
Mm. Ngayon medyo okay na.
Hindi naman pwedeng hindi ka magtrabaho.
Mm. Eh dati noon, last year yata ma'am, parang nagtitinda pa rin yata ako noon eh.
Mm.
Iniwan ko na, <laughs> napagod na rin ako.
Nagtitinda ka ng ano noon?
Ng ano, ng tawag dito, ng mga paninda, yung mga gulay, mga karne.
Oo.
Tapos pag umuuwi ako, nagre-rent ako noon.
Sa bahay niyo 'yon? Ah, nagre-rent.
Tapos ang ginagawa ko nga noon, pagkagaling ko sa Grab noon, mamamalengke ko ng Kadiwa.
Diyos ko.
Mhm. Tapos after ng Kadiwa, ah, double job ako noon.
Parang double job ka.
Eh, hindi ko na ano na, mas malaki nga talaga pala kinikita ko dito sa Grab. Kaya itong mga ano na rin, nag full time na rin ako talaga sa Grab na hindi na talaga ako nag-ano, nagtitinda.
Oo.
Nung kasi dati full time ako pero double job ako. Kasi ang ginagawa ko noon pag wala ng pasahero, natutulog ako sa sasakyan.
Diyos ko.
Oo, <laughs> nagva-vibrate naman yun.
Oo.
So, ngayon hindi na. Full time talaga na ano, wala nang palengke.
Oo. Kasi kung kukuha mo naman na, 'wag na.
Mhm. Tsaka dati noon nung pandemic ma'am kasi malakas eh. Kumbaga mahina ang Grab na nung pandemic kasi wala namang ano, 'di ba? Walang masyadong pasahero.
Oo.
Nabuhay naman ako sa ano noon, sa pagtitinda, ma'am.
Oo, yun naman.
Oo, yun ang kagandahan ng that time na mahina ang Grab, tapos may tinda ako ng pandemic. Talagang, mhm,
Okey din yun kasi yun naman ang in nun kasi wala yung ibang tindahan sarado.
oo, mhm. Kaya nabuhay kami noon nung pandemic na ilang taon dahil lang doon na nakasurvive talaga.
Iba talaga ang babae.
<laughs> Diskarte na lang, ma'am.
Oo. <laughs>
<laughs> Baka next year naman kita ulit, mama, isakay. <laughs>
Oo nga.
Baka next year may bago na ako sasakyan pag naisakay ko kayo. <laughs>
Oo nga. <laughs> Kahit naman paano maganda pa rin naman 'tong sasakyan mo.
Gahanap na rin naman ng kapalit.
Oo, ah, talaga may mga sira-sira
Ah, kasi oo. Ay, oo, madalas na rin, ma'am. Kasi ano na to sa Grab, 5 years na.
Oo.
5 years na ako sa Grab. Eh, before ko to naipasok, eh, 2 years na siya.
Oo. Oo.
Eh, 7 years na siya.
Oo, eh, ano siya kumbaga talagang araw-araw ang labas.
Ah. Mhm. Araw-araw talaga.
Buti nga yung Grab sa atin eh maayos, tsaka ano, 'di ba?
Malakas na, ma'am.
Marami ring nabigyan ng trabaho.
Mhm. Trabaho. Mhm. Talagang ano talaga, kumbaga talaga nakakaluwang lalo na sa mga ano, yung hirap sa trabaho na katulad pag may pamilya ka, katulad ko, babae ako, buti na lang sabi ko dito ako napasok kasi kung hindi, talaga magpo full time ng trabaho.
Oo.
Eh dito kasi pag halimbawa, o gusto mong biyahe, biyahe ka, kung ayaw mo, uwi ka.
Oo.
Ganon.
Di, tsaka ito, pwede kang ano, pwede kang, ay, katulad ng sinet mo, 7 ng ano, ay 8 o'clock ng, ay 10, 12 o'clock ng ano.
Mhm. Tulad ng tanghali. Mm.
So may time ka pa for the family, tapos, diba, 8 o'clock, oh.
May time pa. Mm.
Eh kung kunwari ika'y katulad ko nag-oopisina, ang hirap.
Mahirap ma'am no, kasi hindi mo nga hawak, kailangan on time ka, bawal malate.
Oo.
Ayan.
Ay, ang uwi rin naman minsan alas 8 na.
Ah, alas 8 na rin ma'am.
Oo. Tsaka anytime na ano, di kayo makakauwi sa inyo, di ba?
Makakauwi. Mhm. Mhm. Ayan. Thank you, ma'am.
<laughs> Thank you.
Ma'am Amy, thank you.
Sige po.